Or Centrum.
Good morning, everyone! Ano ba ang kahalagahan ng long-term
Dandruff yan. Mag-new Head and Shoulders every day. So you're up to 100% dandruff-free every day.
benefits of exercise?
Boring na naman ang ulam. Buhayan yan. Take the Star Saya Challenge.
Ang regular na exercise o ehersisyo ay isa sa mga pinakamahalagang bagay na maaring gawin upang mapanatili ang malusog na pangangatawan.
Linamnam ng oysters kulay.
Ang pagiging physically active ay nakakapabuti ng ating kalusugan sa utak.
Try the challenge now. Mas pinasarap, mas pinasaya with Star Saya.
Nakakapakontrol
Anak, may na tayo
ng timbang. <clears throat>
Mas madali ng ironing.
Nakakabawas ng tsansa na magkaroon ng sakit.
Plancha Easy.
Pinapalakas ang mga buto at muscle
Make Plancha Easy with
at kinukondisyon ang katawan upang magawa ang mga pang-araw-araw na aktibidad.
Mas speedy moisturized
Ang mga matatanda na madalas kumikilos at may regular na exercise ay nakikinabang sa mga benepisyo nito sa kalusugan, lalo na kung ginagawa ito ng pangmatagalan.
Pagbaon niya ang paboritong Chuckie, walang kasing saya. Sa classroom, on recess, with friends. Ipabaon ang paboritong Chuckie, ipabaon ang saya. Chuckie, everybody's buddy.
Lahat ng tao ay maaring makaranas ng benepisyo ng pag-ehersisyo.
Also cleans, but does it also moisturize? Dove Body Wash does both. It cleans like soap, but its nutrient moisture technology penetrates up to 20 layers deep to moisturize like lotion for visibly soft and smooth skin.
Ang edad, abilidad, intensidad, hugis, laki o ay hindi mahalaga.
Dove Body Wash. Di naubos?
Meron tayong 10 benepisyo ng regular exercise. Una, ang ehersisyo ay maaring magdulot ng kaligayahan.
Makatulong ng konti sa tao, masarap sa feeling yun.
Napatunayan na ang magandang epekto ng ehersisyo sa kalagayan ng loob.
Sakit, inuna ko lang talaga Bioflu. Pag sobrang pagod, hangover na yan, wala Andyan lang siya parati.
Nakakabawas ito ng pakiramdam ng depresyon, anxiety, at stress.
Quinsena madaming hugasin. Talo ng
Gumagawa ito ng mga pagbabago sa ilang parte ng utak na namamahala sa pagkaramdam ng stress at anxiety.
Dad can make dishes special with Lady's Choice, the #1 mayo with best quality ingredients, 100% by fresh
Nagdudulot din ito ng pagiging mas sensitibo ng utak sa mga hormones o chemical na serotonin at norepinephrine
Special. Lady's Choice. So you succeed today, I know I made the best choice.
na nagpapahupa sa pagkaramdam ng depresyon.
I gave the Enfagrow A Plus the only milk with MFG clinically proven to help give higher IQ, EQ to last
Bukod dito, pinaparami din ng exercise ang ginagawang endorphins ng katawan, ang kemikal na kilala sa pagbibigay ng positibong damdamin at pagbabawas ng pakiramdam ng sakit.
Di binabalewala. Yan ang yakap ng kumpletong ginhawa. Pambatang Bukas.
<clears throat>
Buti na lang, may Surf Charcoal
Ang maganda rito ay hindi importante kung gaano katindi ang ginagawang workout upang makaranas ng positibong epekto sa mood ng isang tao.
Hand washing is a first line of defense against germs. Pero hindi lahat ng sabon pareho.
Sa katunayan, makapangyarihan ang epekto ng ehersisyo sa mental health dahil kahit ang pagdidesisyon kung mag-ehersisyo o hindi ay nagdudulot na ng pagbabago sa mood.
Hand washing with Safeguard helps provide long-lasting protection against germs. Wash hands properly. Stay safe. Safeguard.
<clears throat> Pangalawa, ang ehersisyo ay nakakatulong sa pagbabawas ng timbang.
Parati akong
May mga ilang pag-aaral na nagsasabi na ang hindi pagkilos ay isang mahalagang salik na nagdudulot ng pagbigat ng timbang o obesity.
Iron deficiency anemia. Ang Jollibee
Upang maintindihan ang epekto ng ehersisyo na sa pagbabawas ng timbang, importante na maintindihan ang kaugnayan ng ehersisyo sa paggamit ng katawan ng enerhiya. Ang katawan ay gumagamit ng enerhiya sa tatlong paraan. Una, pagtunaw ng pagkain. Pangalawa, pamamahala sa araw-araw na tungkulin ng katawan tulad ng pahinga at pagtibok ng puso.
Raise your standards. Switch to the Decolgen Forte Cold Standard, the most powerful Decolgen Forte.
Pangatlong benepisyo.
Mas malubot ang paghinga, mas mahaba ang ginhawa.
Maganda ang exercise para sa muscle at buto.
Decolgen Forte. Unilab yan.
Malaki ang papel ng ehersisyo sa pagbuo at pagpapanatili ng malakas na muscle sa buto, muscle at buto.
Pantene first
Ang mga aktibidad tulad ng pagbubuhat ng weights ay mahalaga sa pagbuo ng muscle, lalo na kung kasabay ang tamang pagkain ng protina.
frizz and smoothness. Kaya dapat mabusisa. Ang Most trusted na, highest appraisal pa. Sure ka bang pinakamataas na natanggap mo sa Dapat sure
Pang-apat, ang ehersisyo ay nakakadagdag ng lebel ng enerhiya.
Kailangan mundo kasi no more energy.
Ang pag-ehersisyo ay nakakadagdag sa enerhiya ng maraming tao, kabilang na ang mga may sakit, sa mga taong may chronic fatigue syndrome at iba pang karamdaman. Nakita na ang pag-ehersisyo ay may benepisyo sa pagdadagdag ng lebel ng enerhiya.
Goodbye, amoy kulob!
<clears throat> Panglima, ang ehersisyo ay
Bingo time!
Or nababawasan ng ehersisyo ang tsansa na magkaroon ng sakit. <coughs> Ang pagkaroon ng regular na ehersisyo ay nakakatulong na pababain ang lebel ng asukal sa dugo, pinapalakas ang puso at pinapaganda ang kondisyon ng katawan. Nakakapagpababa rin ito ng presyon ng dugo at lebel ng kolesterol. Pang-anim, pinapaganda ng ehersisyo ang kalagayan ng balat. Ang balat ay maaaring maapektuhan ng oxidative stress sa katawan. Ang oxidative stress ay nangyayari kapag ang panlaban ng katawan ay hindi ganap na nakukumpuni ang mga pinsalang idinulot ng mga kemikal na tinatawag na free radicals. Nagdudulot ito ng pinsala sa mga cells ng katawan, kabilang na ang balat. <clears throat> Pampito, nagpapaganda ng memorya ang pag-ehersisyo. Mahalaga ang ehersisyo lalo na sa pagtanda dahil nilalabanan nito ang oxidative stress at inflammation na maaring magdulot ng pagbabago sa utak. Ang ehersisyo ay nakakatulong sa hippocampus, ang parte ng utak na mahalaga sa memorya na lumaki. Dahil dito, maaring maging mas episyente ang utak ng mga nakakatanda. Bukod dito, maaring mapigilan ng ehersisyo ang pagkakaroon ng mga kondisyon sa utak tulad ng Alzheimer's disease at dementia. Pangwalo, nakakatulong ang ehersisyo sa maayos na pagtulog. Ang pag-ehersisyo ay may positibong epekto sa pagpapahinga at pagtulog. Pangsyam, nakakabawas ng kirot ang pag-ehersisyo. Sa mga taong nakakaranas ng kirot na tumatagal ng ilang buwan o taon, ang ehersisyo ay isa sa mga paraan upang maibsan ang sakit. May ilang pag-aaral ang nagpapatunay na ang ehersisyo ay nakakabawas ng kirot mula sa ilang kondisyon tulad ng low back pain, fibromyalgia at chronic soft tissue shoulder disorder. Pangsampo, Ang ehersisyo ay nakakatulong pagandahin ang sex life. Ang ehersisyo ay napatunayan na nagpapalakas ng sex drive. Bukod dito, pinapalakas ng ehersisyo ang puso, pinapaganda ang daloy ng dugo at nakakadagdag sa flexibility ng katawan. Nakakatulong pagpapagandahin ang sex life. Yun ang 10 mga benepisyo na makukuha natin sa pag-ehersisyo ng regular. Okay.